Ay, siya man ako yan nakalubog yan?
Sa lupa, ma'am. Oh, pinupuan talaga maigi.
Nakalubog sa lupa? Parang bago mga kawayan ha.
Kakaligal ng isang ano yun, ng Martes, ma'am. Sabi na, pag dahil bagyo Martes.
Ah.
Ito hindi ko pa nalalagyan kasi gawa ng papasok ko sa trabaho. Ma'am, kahit mga dyan, ma'am.
Oh, ito guys, ito yung likod sa bahay ni Kuya. So ayan, ito yung banggirahan, yung lagayan ng mga plato, Kuya. Tapos yun doon sa likod, CR.
CR po.
Ayun, parang ang ganda-ganda lang tumira dito, parang ang sarap ng hangin dito, no? Parang makakalanghap ka ng sariwang hangin.
Tahimik.
Oo. So ayan naman dito, diyan banda may kapitbahay din si Kuya. Oh, di ba bonggang-bongga dito ang likod ng bahay ni Kuya? Uy, bakit ang dami niyan?
Oy,
Yung alin?
Eh, yung dala mo.
Ay, siyempre, mag-inom kami.
nagawa kasi sila sa, oh.
Naghango ng
Nagawa ng tahong.
Ah,
maraming ano, maraming bitbit.
Ayan.
Mahurot na nimo, Kuya. Maubos mo yan?
marami naman kami.
Ah, oh, di ba?
Marami kami.
Ang saya dito kahit ganito lang yung bahay nila, basta may Red Horse. Mag-ingat ka kay ang Red Horse naninipa yan.
Huwag naman. Hindi ang Red Horse, marami.
<laughs> Oo, maraming klase.
Ang trabaho muna
Kanta muna, kanta. Kanta muna.
bago Red Horse.
Na, dali.
Sisiran kami. Sisid Lorna, sisid ako, agsisiran kami.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ala, tinawlan tayo.
Oy, siyempre.
Yung parang meron kanta yan, ma'am, di ba?
Apo.
Ano yung mag-aasawa na ano yun niya.
Oo. Oo. Patay ka sa asawa mo?
Wala mo ako asawa, ma'am.
Wala na siya asawa.
Ay, wala siyang asawa.
Oo.
Walay na.
Kaya pala
Ano lang, solo, ano ako.
Mayaman yan.
solo flight.
Siya, <laughs> Solo parent.
Grabe ka naman. Yaman naman kagad.
Joke lang, solo parent.
Wala naman akong pera.
Ah, walang pera.
Ah, sir, okay lang, sir.
Pero masaya kahit ganyan ang buhay.
Siyempre, oo. Kahit mahirap, ma'am.
Mm-mm.
Kahit naghirap kami, masaya buhay.
Ah. Uy, ganyan talaga. Yan ang gusto ko kasi ako hindi ako mayaman.
Ganun lang din ako.
Kahit mahirap, itaas natin yung kamay na mahirap.
Ah, bless the Lord, hallelujah.
Oy. Oo, hallelujah. <laughs>
Baka bukas,
Kumanta ka na para bukas mapunta ka na doon sa ABS-CBN.
<laughs> Wala kayo nakaubad ako, di pwede.
Oo nga, uwi na.
Oo. Pwede ako mag-ikot direte na.
Pwede te, pwede.
Dito guys, oh, ang saya, mayroon pang tindahan dito, no? Ito, kahit ganito lang yung tirahan nila, ay, halos kompleto dito, no? Ay, kabayo ka, huwag mo akong tahulin. Ay! <laughs> Kuya, pwede tayo mamasyal dyan? Oh, pwede. Or ito dito si kuya ay nagre-repair pa. Bakit? Paano to kuya? Hindi pa to nangyari na mo, ano to, naguba?
Wala. Hindi pa.
Hindi pa talaga nangyari.
Umayos ano nung bagyo. Nakalas to. Tapos ano, panibago na naman. Tulong-tulong kasi ang tao dito.
Ay.
Kaya madali paggawa.
Gaano yan kuya? Ay, ginaw, nagduyan-duyan. Paano, ay, gaano kataas yan kuya na bumaon sa lupa?
Ano lang yan hanggang dito.
Ay, malalim din pala.
Sandi pa may
Isang di pa din pala kayo lahat tulong para maitayo yung bahay.
Oo.
Pero wala pang nangyari dito sa bahay na bahirig, yung ibig sabihin na tumagilid.
Ayun, yun doon, pati yun dyan.
Tumagilid.
Oo, yan.
Pero inayos din ninyo.
Siyempre, tulong-tulong.
Dito guys, oh.
Para pati ano, para maayos ba? Para yung namin masolba din sila.
Oo. Pero ito dito kuya, ilan kayong kabahayan dito na nirahan?
Ano kami dito eh, may sandaan to eh. May sandaan bubong, oo.
Pamilya? Oo. Pero wala pang nangyari dito ng mga sunog-sunog.
Wala. Tulong-tulong dito pag may sunog. Tulong-tulong.
Para maano.
Oo.
So, kumbaga ay malapit lang ang dagat, maghabwa ng tubig, gaganon, no?
Madali, oo. Lahat, labasan ng ano niyan, mga bangka, eh, pinapasok talaga.
Huh?
Tapos ano, taas kagad yung mga tao, kaya hindi dito nagano ng mga bumbero, fire, wala.
Oo. Eh, bakit sa kabila nasunog lahat?
Ayun, wala kasi pagkaisan niyan doon eh.
Ah, kumbaga kanya-kanya lang. So, oo.
Kanya-kanya eh.
Kumbaga dito guys, sa lugar nila, no, 100 ka pamilya kayong nakatira dito. So, pag magkaroon ng sunog-sunog ay bayanihan talaga, tulong-tulong. Kahit magbahirig ang bahay nila ay, yung sa mga Bisaya ba, yung bahirig, yung kumbaga sa Tagalog ay medyo mo tagilid, ay magtulong-tulong din sila. Yun ang kagandahan, no. Bisaya ka, kuya?
Bisaya.
Bisaya ay waray.
Waray kami.
O, madaghang pala dyan sa ano. Ayan si Sid. <laughs> Ay, ito, asawa mo.
Yun yun doon, ano.
So dito guys, ito daw sa dulo, sabi ni kuya ay nahulog. Kaya pala doon sa may bungad ay may nakaburol doon, no? So ito, nakita naman ninyo. Ito, may nakatira pa to dito, kuya?
Meron pa.
Ito na, ito yung tinatawag ko na bahirig na.
Oo, kompleto yan. Oo.
Bahirig, nagmura mo higda na siya.
Oo.
Pero hindi pa to matibay pa.
Di pa. Matibay pa yan.
Matibay. Oh, matibay, kaya hindi man mauga-uga. So dito,
Yan yan. Yan, ma'am.
hindi tayo pagalitan nito.
Bagyo.
Ito.
Yan, o.
Ay, itong nahulog na bata.
Oo, yan. Lumutang na lang dyan sa ng gabi.
Hala.
Orasyon na ano?
Maaga pa po siguro kasi nakuha alas 12 na eh.
Ako'y Ginoo, kawawa naman. Kasi nga, butas-butas. Sino nandyan ang mama ngayon?
Trapal lang po eh.
Dito guys, eto. Ayan yung ano, nahulog daw yung baby. Kasi ang dingding ay trapal lang. Tapos yung sahig, butas din.
Wala naman. Kaso nga lang yung dingding. Kasi nagapang talaga yung bata basta magbo 1 year.
Ah.
Magbo 1 year na.
Gabi, gabi, gabi nahulog.
Gabi. Oo.
Hindi nila namalayan, kuya.
Hindi na malayan, tulog na tulog po eh.
Kaya nga, ano, nandoon yung bata sa bungad, no? Pag bago pumasok dito, nandoon nakaburol kasi hindi nga talaga nabantayan. Kasi sa mga ganun lang ang bahay nila, no? Tagpi-tagpi siya doon. So, hindi namalayan ng magulang. Kawawa talaga yung bata. So, sa malalim, malalim dito, kuya, di ba?
Parehas po yan, sukat nito dito ng level lahat. Yun lang ang mababaw.
Ah. Oo. So, malalim. Doon, ipakita mo kung saan laglag yung bata. Doon. Ito to.
Sa ilalim.
Oo.
Diyan, sa gitna na.
Pero dyan din siya lumutang.
Oo, dyan din lumutang.
Ay, ibig sabihin, hindi siya naanod.
Hindi siya na ano ng agos kasi wala rin hangin noon. Kalmada rin. Tapos pagkatapos no ano, pagkakuha ng bata yun, humangin na.
Hala.
Tsaka umalon.
Kawawa naman yung bata. Ah, kasi, oh yan, may butas. Baka doon lumusot.
Oo, doon nga.
Oo. Ayan, oh, may butas doon, oh. So, kawawa talaga ang bata. Aray ko. Oo. So, guys, lilipat pa tayo, no? Uy, murag ganyan talaga, kuya. <laughs> Pero kahit madagandagan dito, kuya, magtakbo-takbo, hindi maano.
Oo. Hindi, mga bata nga eh. Kahit mga ano eh, matatanda eh, tatakbo eh.
So, ito, saan pa ba?
Diyan, dire.
Oh, dito, dito, no? Ayan, marami tayong ano, ito, wala nang bubong, no? Wala ditong, may nakatira dati dito?
Meron po. Kaso, siyempre, kapos sa pera, walang hanap buhay na maganda. Hindi po natayuan na.
So, ito dito, wala sila si ate. So, dito naman ay, ito guys, pag dumaan tayo dito ay dahan-dahan lang talaga. Oops, tika lang be, baka ako'y malaglag. <laughs> Eto, may mga ganito din. May daan ba dire? May daan. Uy, dito ang cute oh, simentado. Ang ganda ng bahay nila dito. Oh. Ay, kabayo ka bigla naman si baby. <laughs> Ang ganda ng bahay nila. Di ba? Oh, simentado na siya. Ang ganda. So, dito tayo. Ganito kakipot ang daan, guys. Eto, ganito kakipot. Halika dito, baby. Baka may aso dito. May aso dito? Ah, wala. So, may lusutan din dito?
May lusutan? Oh, dito tayo. May lusutan daw sabi ni Bibi. Agoy, Ginoo ko, baka mapagalitan. Oh, di tingnan mo, ang ganda ng bahay nila. Oh, kahit simple lang ang ano nila dito, ha? Tapos ito may pintuan din. Eto. Kasalukuyan, mga tulog-tulog pa siguro mga tao dito. Ito may pintuan din, oh. Ay, ito may mga pansabong pang manok. Ay, Ginoo ko. <laughs> Nag-ikot-ikot lang. Kumusta? Oh, maganda yung mga manok na pansabong, oh. Uy! So, kahit ganito lang ang ano nila, guys, oh, mayroon pa dito. Ito yung sa mga kalimitan sa mga Bisaya ay mahilig mag-alaga ng mga manok, no? Kasi ang mga alaga ng manok ay nakakawala sa stress din, no? Ito. Yan. Pwede rin pumunta doon, pero wag na tayong pumunta dyan kay akin, <laughs> baka malaglag tayo. Ang ganda ng sahig nila, oh. O, di ba? Ang ganda-ganda ng sahig nila. Dito, mga sinampay naman halos dito. Maganda magpatuyo dito sinampay, oh. May mga iro. So, dito nga, banda guys, ano, low tide pala ngayon kasi kunti na lang ang dagat diyan. Tapos may nag-isa din doong kubo-kubo. Tapos mayroon din, ay mayroon kubo na lumulutang, may floating house, no? May floating house. Tapos mayroon doong mga ano, oh, nagtagayan ng mga tropa doon guys, no? So dito pagkahapon ay maganda magtambay. Sa gabi may mga nagtatambay dito, be?
Wala po.
Ah, walang nagtatambay dito?
Ito po kasi tambayan po ng mga bata.
Mga tropa. Ah, mga kalimitan, mga batang lalaki lang nagtatambay dyan.
Ng, opo, yung nakasalubong niyo po nagbubuhat ng container.
Ah, sila yon. Sa iyong bahay, nasaan?
Andun po pa sa dulo.
<laughs>
Ito po yung bangka po ni mama ko po. Sa papa ko po yun.
Ah, sa papa mo yan. Kumbaga ay ginagawa yung panagatan. Nagunguha ng tahong. Ang galing naman, ah.
Hindi po, yung tinatanggal po yung bangka niya.
Oh, diba? Enjoy lang dito.
Picture ate.
Ang page natin. Sa YouTube, manonood ka?
Sa YouTube.
Oh, sa YouTube. Ayan. May Facebook page din tayo, ha. GangGang TV Vlogs, ha. So, dito, magpatuloy pa tayo. Mag-ikot-ikot, guys. Basta matunog-tunog talaga ang ano, mga kuan dito, mga apakanan. Dire, murag matibay kasi tabla ang apakan. So ito, nakikita ko to para daw hindi tumai ang mga aso at saka pusa. Kaya maglagay ng mga ganitong blue na tubig. So dito naman tayo na side.
Dito pag may lasing dito, pag napakan yan. Oh, hindi, sana tayo. Walang daan. Doon. <laughs> Lumagpas ako sa daan. Dito tayo lulusot. Kalimitan, nakapadlak pa dito, oh. Walang tao. Nasa labas ang mga tao. May bahay din dito, oh. Yan, pinto din yan. So, dito tayo lulusot. Uy, may bahay din doon. <laughs> Hi, ma'am. Mayong hapon. Oo. So, dito na. Papunta na to. Paalis na to dito. Pa-uwi na.
Kahit mismo magulang mo, wala nang tiwala sa'yo. Ano pa kaya yung mga kapitbahay? Yung mga nakakaalam sa gawain.
Dito guys, pag pumasok kayo dito ay hindi nakakatakot kasi yung mga tao dito ay hindi sila mga maisog kasi kalimitan dito may mga Waray, may mga Bisaya. Hindi ko alam kung may mga pure na Tagalog dito. So ito yung mga bangka guys ay ginagamit pala yan ng paninisid ng tahong. Yon, magkukuha ng tahong, no? Ito yung ginagamit nila pag pumunta doon manguha ng tahong. So ito nakahanging pala yung bangka nila, oh. Ito nakahanging ang bangka. So ito may matibay din, oh. Ito ang matibay na daanan. So dito, ayan, wala nang tahong, zero ng tahong dito guys. Tapos dito, ito yung pagbungad pa lang no sa kanilang mga bahay dito. So ayan, ang saya-saya ng ano nila dito, mga bahay. So guys, dito pala yung bata yung nalon sa ano no, dito siya nakaburol. Doon siya nakaburol. Ayun, yung nalunod doon sa ano, sa yung floating house ay dito nakaburol yung bata, no? Dito. So ayan, hindi na nga tayo maglapit diyan, no? Tawid tayo. Dito. <laughs> So ayan guys, sa aking mga viewers, sa aking mga subscribers, maraming maraming salamat sa palagi nyo akong suportahan sa GangGang TV Official. So sana hindi magsasawa kayo, no? Shout out pala dyan sa mga taga Bicol, ayan, sa Japan. So marami kahit saan, marami tayong mga ano sa ating mga minamahal na OFW, no? Thank you, thank you sa pagsubaybay nyo sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat. So ginabi na naman ang babaeng laagan. Kasi maraming maraming salamat sa inyo guys. So ayan, bye!